Robi Domingo, sinurpresa si Donny Pangilinan sa kanyang paglabas. At sabi noon ni Donny na sana ay sunduin siya ni Robi. At ginawa naman niya ito, ngunit pinrank niya. Nagpanggap muna siya bilang siya si Belle Mariano. Ang tawag sa kanya ay Bellat. Ngunit si Donny Pangilinan, hindi mo talaga mapaprank pagdating kay Belle Mariano. Dahil kilalang kilala niya yon. Sabi nga niya ay hindi yan si Belle. Sasabihin ko naman kung siya yan. At pinag-guess niya rin nga sa mga housemate. At ang kanilang hula ay siya talaga si Belle Mariano. Narito naman ang reaksyon ni Shuvee nung sinasabi ang pangalan ni Belle. At sabi nga ni Cyril, may DonBelle heart. Talagang mukhang magsaselos dito si Shuvee. Sabi nga nila, pag talaga mahal mo, kahit nakatalikod yan, nakaside yan, kilalang kilala mo. Kaya confident na sabihin ni Donny na hindi talaga si Belle yun. Yun na nga nung nilapitan niya at nakita niya si Robi Domingo ang sumusundo sa kanya. Kayang sana nga si Belle na lang ang sumundo para kikiligin ang lahat ng mga netizen sa kanila.